Alam nyo ba kung ano ang crop rotation? Hello mga ka-agri! In this video, pag-uusapan po natin kung paano ginagawa itong crop rotation at ano po yung benefits nito sa ating garden. Coming up! Ang crop rotation po ay isang pamamaraan ng pagtatanim kung saan pinagpapalit-palit po natin yung mga crops sa bawat area ng ating garden. Ano-ano po ba yung advantage ng crop rotation? Una, nakakatulong po yung crop rotation para patabain yung ating lupa. Pangalawa, nakakatulong po ito para makontrol natin yung mga peste sa ating garden. Pangatlo, nakakatulong din po ito para masuppress natin yung mga damo. Tandaan po natin sa crop rotation, kailangan natin i-categorize yung mga crops into three different categories. Una, yung mga crops na low nutrient consuming, then yung mga crops na high nutrient consuming, tapos yung nutrient replenishing. So ano-ano po ba yung mga categories na yon? Sa mga low nutrient consumption, ibig sabihin po nun, konti lang yung nutrients na kinukuha ng mga tanim dun sa ating lupa. Example po ng mga crops na yan, itong mga leafy vegetables tulad ng pechay, lettuce, ng mustasa, ng mga herbs, pati po itong mga spring onions. Yan po yung mga low nutrient consuming na klase ng mga tanim. Sa mga high nutrient consuming naman ng mga crops, yan po yung mga tanim na nagbubunga tulad ng ampalaya, pipino, kalamansi, sili, talong. So lahat po ng may mga bunga, yan ay high nutrient consuming. Kumbaga marami po silang kinukonsume na nutrients dun sa lupa. Tanong, bakit merong low at bakit merong mga high nutrient consuming? Dito po sa mga low nutrient consuming crops tulad ng mga leafy vegetables like pechay, ang mataas na nutrients na kinukuha nila dun sa lupa ay nitrogen. Kasi nitrogen po yung kailangan nila para gumanda at lumaki yung mga dahon. Yan yung hinharvest natin dito sa mga leafy vegetables. Although kailangan din nila ng phosphorus and potassium, pero ang pinaka-priority nilang nutrients na kailangan ay yung mga nitrogen. Hindi tulad dito sa mga crops na nagbubunga, ang kailangan po nila nitrogen para sa dahon, phosphorus para sa ugat, plus nangangailangan sila ng potassium para mag-develop po sila ng mga bunga. So mataas yung nutrients na kinukonsume nila compared dito sa mga leafy vegetables. Kaya meron tayong low and high.
So tandaan lang natin, lahat ng mga crops na may bunga, high nutrient consuming yan. Lahat naman na nagdadahon or mga leafy vegetables, yan ay mga low nutrients consuming. Yung pangatlo naman ay yung nutrient replenishing. Ito po yung mga legume plants tulad ng sitaw, beans, munggo. So lahat ng pamilya ng legumes, meron po silang kakayahan na patabain yung ating mga lupa. Kasi yung ugat po ng mga legume plants ay tinitirahan ng mga nitrogen fixing bacteria. So sila lang po yung crops na merong ganong kakayahan. Pag tumira po yung mga nitrogen fixing bacteria dyan sa ugat ng mga legumes, kaya po nilang i-convert yung nitrogen sa hangin para maging ammonia na magagamit po ng mga halaman. Kasi yung mga crops tulad ng ampalaya at iba pang mga crops na hindi legumes, wala silang capabilities na i-convert po yung nitrogen sa hangin para magamit nila into nutrients. Tanging yung mga legume plants lang po yung nakakagawa nun. Yan po yung dahilan kung bakit itong mga legume plants ay hindi gaanong alagain na klase ng mga tanim. Sa crop rotation, ang ginagawa po ng mga farmer, hinahati nila into 4 section yung kanilang taniman. Meron silang para sa low nutrient consuming, meron sila para sa mga high nutrient consuming, meron sila para sa mga nutrient replenishing, at meron po silang isang section na bakante. So may bakante kasi every cropping kailangan merong isang area na napapahinga. Then after cropping po nun, iikot yung kanilang mga crops. Then after ng isang cycle, yung pinagtaniman po ng leafy vegetables, siya naman yung magiging bakante. Yung mga leafy vegetables itatanim na ngayon dito sa high nutrient consuming. Tapos ito namang mga high nutrient consuming itatanim kung saan nakatanim dati yung mga nutrient replenishing, yung mga sitaw. Tapos itong mga sitaw naman itatanim siya sa pang-apat na section na nabakante nung nakaraang cropping. Sa ganung paraan, masisigurado natin na hindi magkukulang yung nutrients na nakukuha ng mga halaman doon sa lupa kasi patuloy pong tumataba dahil doon sa mga legume plants. Now, sa issue naman po ng mga peste tulad nito, itong mga cucurbit beetle na yan, kumakain sa mga dahon, yung mga nagbubutas na yan. Pag pinalitan natin sa susunod na cropping ng mga crops na nagbubunga, high nutrient consuming pa rin, pero solanaceous naman tulad ng talong. So wala pong magiging pagkain itong mga cucurbits beetle, mauubos yung kanilang population. Wala na kasi silang diet. Ang diet kasi or yung kinakain ng mga peste na to, yung mga pamilya ng cucurbits tulad ng pipino, ampalaya, kalabasa, pakwan. So kapag wala silang nakuhang tanim na cucurbits, pwedeng maubos yung kanilang population. Kaya nababawasan po yung peste sa ating garden. May isang sakit na very destructive sa mga tanim nating solanaceous, yung tinatawag nating bacterial wilt. Ang cause po nun ay bakterya sa lupa. So ang solusyon natin dyan, kailangan lang paramihin natin yung mga good bacteria. Mag-apply tayo ng effective microorganisms, indigenous microorganisms, or yung lactic acid bacteria serum, i-spray nyo lang po sa lupa, maging sa tanim para hindi po sila tamaan ng bacterial wilt. Then, nakakatulong din yung crop rotation sa bacterial wilt. Kung for example, yung area na yan ay merong bacterial wilt, namatay yung talong, kung tataniman natin siya ng pechay, malaki yung chances po na makasurvive kasi hindi po tatamaan ng bacterial wilt yung mga leafy vegetables, lalo na po yung mga mustasa. So napakalaking benefits po ng pagka-crop rotation. Pero may mga farmer na hindi na po nagpapalit-palit ng mga tanim, consistent kung ano yung nakatanim dun sa area, tuloy-tuloy. Ang nangyayari po kasi doon, controlled na nila yung mga peste, yung mga nematodes, yung mga bakterya sa lupa, wala silang problema. Kaya nami-maintain po nila yung mga crops dun sa same na taniman. Pero kung lagi kayo naka-experience ng pag-atake ng peste, pag-atake ng mga sakit, mas magandang i-practice natin yung paglilipat-lipat ng tanim or yung pag-rotate natin ng iba't ibang crops. So ito pong mga kamatis, prone din yan sa bacterial wilt. Kung may problema yung inyong lupa, kailangan ma-solve natin, ma-disinfect yung lupa, maparami natin yung good bacteria, or taniman natin siya ng leafy vegetables sa susunod na cropping para hindi po kayo magka-problema sa mga crops na itatanim po natin. Kung sa tingin nyo po nakatulong yung information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!